Hello guys! Kumusta po kayo? Panibagong araw, panibagong vlog na. Ayos na ako kasi paalis na kami papuntang township. At bumaba na rin ang aking mag-ama kasi sabi ko doon niyo ako hintayin sa baba. Habang inaayos ko ang mga dadalhin naming tubig at saka gatas. Di pa nga pala pwede di magdala ng tubig kasi sobrang init ng panahon dito. Kaya tuwing lalabas kami ay nagdadala talaga ako ng tubig para kung gusto namin uminom ay may maiinom kami at para di na rin kami makabili. May mga groceries at shop naman na pwede kang bumili doon, pero para di na kami makabili ay nagdadala na lang ako. Para anytime na gusto namin uminom ay meron kami. Yung araw ay pupunta pala kami sa TOWNSHIP MARKET. Isipan namin na doon bumili ng upuan kasi doon yung medyo mura. Kasi ito yung market sa malapit sa amin ay medyo mamahalin yung bentahan nila. Kaya pag may bibilihin kami, dito lagi kami bumibili ng mga kasi dito yung medyo mura guys. At marami kaming pagpipilian kasi maraming shop dito guys. Dito pala sa dinadaanan namin ay napakaraming nagtitinda ng mga sapatos, damit, bag, bricks, tiles, at mga lababo, lights. Basta kahit ano nandito na guys. Sobrang dami kang pagpipilian at mapapasukan na nagtitinda. At nadaanan pala namin itong shop na to ay nagtitinda ng bigas. Naalala ko dati dito kami bumili ng isang sakong bigas nung bagong dating pa ako sa Pakistan. At kasunod naman yun ay half sack na rice. Kasi alam niyo naman ang Pilipino is uh, rice is life. So yun nga, binilihan nila ako ng bigas. Kaya bumili ulit yung aking asawa ng konti kasi titingnan daw kung ano ang klase naman ng bigas yung binibenta nila. Kasi dati maganda yung bigas na benta nila. So kaya bumili siya ng isang klaseng bigas naman. At ngayon ay hinahanap namin kung saan ba yung nagtitinda ng mga plastics guys. Guys. So uh, nakikita niyo sobrang dami ng tao dyan guys kasi market yan sa loob guys.
At ayan, marami rin dito mga street food at mga shop, restaurant. So ayan, sobrang crowded guys kasi marami nga ang tao dito na pumupunta kasi ito yung mga murahing bilihin. Pero sabi ng aking asawa, meron pa daw dito na market na dun daw yung parang Baclaran at Divisoria. Ewan ko, di ko pa napuntahan yun. Pero sabi niya doon yung mas marami pang nagtitinda katulad ng nasa Baclaran daw. Kaya ayun nga, ilang nakaisang ikot na kami, hindi pa namin nakita yung gusto namin talagang puntahan. Kasi marami nga nagtitinda at siyempre gusto rin natin yung magandang quality, di ba? So ayan, hinahanap namin kung saan ba yung nagtitinda ng plastic. At hinahanap din pala namin ang shop ng nagtitinda ng blender at nagre-repair. Kasi nga nasira yung blender namin ng masala. At gusto rin namin bilihan ng feature yung blender na namin. Ito pala sa Pakistan guys, pag may masira kayong mga pressure cooker or blender, iron, ay pwede niyo pa repair guys. Huwag niyo itapon kasi kayang-kaya pa nila yan i-repair. Yun yung nagustuhan ko dito sa Pakistan guys. Galing talaga sila mag-repair guys. At ayan nga, nakita na namin kung saan ba yung nagbebenta at nagre-repair. Yan yung aking asawa at ang kanyang nanay. At marami rin silang dinirepair na mga microwave, washing machine.
Open door, say open door. Pasaway ha. Say open door.
Habang hinihintay namin ng aking asawa ay nakita ko itong naglalakad na lalaki at maraming alaga na sheep.
Open door.
So nag nagulat ako kasi nga first time ko makakita ng ganyan guys. At dito na pala kami sa may shop ng mga plastic. At dito kami bumili ng upuan guys.
Dito na pala kami sa bahay kaya pagod at dede agad. At ayan yung aming nabili.
At ayan naman yung upuan na plastic na binili namin. Hanggang dito lang. Hanggang sa muli. Ingat po kayo. Allah Hafiz.